Sa dami ng nangyayari sa Pilipinas ngayon, mula sa mga viral na teleserye, pelikula at kanta, halatang halata, buhay na buhay ang wikang Filipino. Ginagamit natin ito sa TikTok, sa X, sa memes, sa bardagulan sa comment section. Kahit saan gamit natin ang wika. Pero ako ah, bilang isang mananaliksik ng bayan, aminado ako na minsan ang hirap gamitin ng Filipino sa larangan ng pananaliksik sa akademya. Sanay kasi tayo sa Ingles na pagsusulat ng framework, methodology, analysis. Parang mas tanggap kasi sa akademya, di ba? Pero ang totoo, hindi lang pangmasa o pang showbiz ang Filipino. Hindi ito bakya, jologs o mababa. Ang wikang Filipino ay wika ng akademya, dito sa Pilipinas at maging sa labas ng bansa. Maraming Filipino scholars abroad ang pinipiling magsulat at magsalita gamit ang sariling wika. Sa mga international conference, research publication, sa pagtuturo, bilang pagpapakita ng dangal at talino ng ating kultura. Kaya kung sila nga kayang irepresenta ang Filipino sa pandaigdigang entablado, tayo rin dapat. Ang Filipino ay wikang intelektual. At sa ating mga kabataan, lalo na tayong nasa akademya, nasa atin ang hamon. Iangat, gamitin at bigyan dangal ang ating wika. Sa bawat papel na sinusulat natin, sa bawat presentasyon at sa bawat pananaliksik, ginagawa nating mas matatag ang pundasyon ng isang makabayang kaalaman. Kung ginagamit natin ang wika para sa memes at bardagulan, kaya rin natin itong gamitin para sa akademya at pagbabago.